Ayun, malupit to, yung i-try ko. Punong-puno sa paninda. Ano? Kasi pag, ang tawag nun pag e-bike, pag walang sidecar, e-bike ang tawag nun, pag dalawa lang gulong. Pag tatlong gulong, e-trike.
Try bike, try.
Oo.
Pag-apat,
Four bike.
four bike.
<laughs> Di, parang sasakyan, four wheels.
Four wheel, four wheel bike.
<laughs> Uh,
Ah, four wheel bike. Kasi yun naman yung kanya eh. Pagka nag-explain ka sa mga
ex- explain sa mga, mga ano, kasi kung, kung nagtitinda ka, ang negosyo ka ay, pero yun talaga kasi pag sabi lang e-trike, tatlong gulong. Pero dito, napapakinabangan pag sa Maynila. Katulad no, na pagtitinda, no? Pero talo pa rin sa iyo sa negosyo mo. Kaya kalakal pa lang ng rep.
magmula sa kwan, repair, repair mo pag di na kaya,
Kaya mo doon, oh, daming mga ano. Pag mag-repair ka, T V, lalaki ng mga T V dito. Yung iba dyan, hindi naman nagana. Wala ka bang ano pala, Jomar, yung mga T V box na luma?
T V box.
Oo, wala na akong, wala akong T V box eh. Nga mayroon lang, dalawang daan, pwede na, bilhin niyo.
Oo, meron ka.
Mayroon dyan?
T V box.
Oo.
Yung pang kwan, pang, pang digital T V.
Para sa T V. Oo.
T V Plus, gano'n.
T V Plus, oo.
Sige.
Saan? Mayroon dyan?
Oh, binaklas mo na.
Oo.
Eh, binabaklas na ko yung dalawang rip, oh.
Ah, uh, sa akin.
Ano yung patak niya?
Ano issue?
Ay, wala na. Ano, busy? Ano, busy?
Oo.
Delikado.
Bakit?
Aluminum ang motor. May motor ba yan?
Oo. Walang
Ah, wala na.
Ha?
nandun na
Nandiyan sa loob?
Wala nang, wala nang motor.
inverter?
Ay, inverter.
Oo. Sira yung
Binakas ko noong isang araw, puta, naglumo ako na busy.
ah.
Aluminum yung loob ng motor.
Aray. Ha?
Oh, baka nga aluminum din. Kaya sabi ko, puta, dapat pala ginawa ko na lang compressor ko.
Ang alam kong compressor ng ganito, ano D J kasi blood. Nandito eh.
Yung isang araw, ano binabaklas yan?
Ito sayang, pagod mo.
Oo. Sayang na yung pagod ko, <laughs> minom.
Saan ka galing yan? Saan galing yan?
Yo. Ano, Magallanes, ang mahal dito eh.
Ah.
two eight, ano, three eighty. O, magkano lang doon sa kabila? four seventy. Dito, three eighty, sandaan diferensya, tubular, ganito.
Ah, may project ka ngayon?
Gate lang yun. Buti, di pinapagawa sa gabi kasi hinihintay ako na iniintay. <laughs>
May mga customer talaga na loyal talaga yan. Up, ah.
Sige.
Loyal din naman ako sa kanila.
Sige.
May mga loyal na customer. Kahit sa akin nga eh. Basta may, may sabi nga nila eh, lalo yung masiselan.
Ah.
Nung una talagang hindi ako iniwanan yan. Nakapanood ng panood.
Ako naman, nadali ako na magsasalamin. Nasulot ako isang beses, bumalik din sa akin. Nasulot ako naman nagagawa ng salamin.
Kasi makikita nila yung moves ng kami. Ng professional tsaka uh, hindi professional. Nung nakita niya na nagawa ko tapos yung moves ko ko niya. Ayun. Tiwala na.
Ya, yung motor niya, yung nandun sa loob ng sasakyan.
Ah, yun.
Ah, fifty fifty ka dito.
Ah.
Aluminum yun.
Hindi, hindi ko tatantuin yun, baby.
Oo, eh. Gawin mo na lang compressor o ipalipat mo na lang sa ibang ano.
Sa kapatid ko.
Alam mo, ba't fifty fifty ka dyan? Nakita ko yung wire, yung puro, puro bakal nakalitaw eh.
Oo nga, bakal eh.
<laughs> Ay nga, nanlumo nga ako doon.
Hmm. Sayang.
Dapat hindi ko na binaklas. Nag-grinder-grinder pa ako, nag-chop-chop pa ako, tapos pagbukas ko aluminum ba? Kahit ba, didiretsong bakal yan ah.
<chuckles>
Hindi, kailangan mo lang.
Puro mga bakal talagang ano yan.
Hindi, may mga ano kasi, mga gawang ano ngayon, puro pinalitan na.
Aluminum na lahat.
Kahit nga yung wire ngayon na pang kuryente sa bahay, may tansyon dilaw na eh.
Oo nga, mayroon na nga, tansong dilaw.
Oh!
Tansyon dilaw, oh, meron na tansyon dilaw ngayon, yung mga stranded.
Ah.
May tansyon dilaw na lumalabas ngayon.
Putang.
Kaya pag pumutok, putol.
Hmm?
Bakit mo sinira yan, Jumar?
Te? Sira na yung motor.
Wala na, eh.
Mahirap na magbenta ng buo, binabarat. Ito, walang babaratin to.
Oh.
Kung magkano presyo siya shop, yung pa rin ang presyo. <laughs> Tama ba ako doon?
Oo.
Eh, ganun ginagawa ko eh. Pagbebenta ko ng buo, binabarat. O ito, walang, walang tawad to.
Wala na. Kasi nga, sila, diretso ka na eh.
<laughs>
Minsan nga, mas ganun pa gusto ko na kon eh.
Ano, kaya ako, ito, eh, may washing na naman ako sa bahay. Nasa bahay lang. For sale ko yung isa, dalawa yun eh.
Ha?
Yung ginawa ko gabi.
Ah.
Dalawa yun, isang double. Pag,
Kasi pagdating sa junk shop gano'n rin ang gagawin nila, eh, kakalasin din kasi kaya babaratin ka pa.
oo.
Pagbenta mo kasi ng buo, babaratin ka.
Oo, kasi sila pa ang magkakalas, eh.
Pero yung Panasonic na ito, tanso lahat, pati ito.
Oo, Panasonic.
Panasonic, pati ito.
Tsaka L G.
Kaya binabayaran ko yung Panasonic na yan kahit limandaan. Pero pag mga ganito, dalawang daan na bilihan niya. Bugbog ka na sa ano niya, no?
Sa L G madalang.
Ah.
Yung L G na ano.
Pa, basta L G.
L G na dati pero yung bago wala rin.
Matitip na
Pero Panasonic kahit bagong labas, kahit luma no.
oh.
Talagang tanso kung tanso eh.
Diyan sila nalulugi sa Panasonic. Ayan na. Mamaya na natin gawin.
Mamaya na yun, washing. Mamaya na, may ginagawa ko pa eh.
Tapusin ko muna to.
Ako doon ako magagawa. Bala ko doon ko na gawin sa kabila. Kaso layo. Baka mo na lang muna yun.
Uh, may nabili ka rin na washing. Anong brand?
Yung washing? Dalawang daan. Bali four hundred.
Oh, pwede na. Lubong-lubong na.
Ang masama nga, yung maganda, yung pa yung may, da may damage.
Na,
Yung maganda ang kaha, bagong-bago.
yun ang magandang buuin.
Bagong-bago.
Yun ang magandang buuin. Magaganda yung kaha. Tapos yung luma ang kaha, yun yung i-adjust.
Hindi, buo naman parehas. Eh, masama nga, yung isa buo na, yung luma, yung ginawa natin kagabi.
Ah. Uh, yun, ilipat mo doon. Yung kaha, yung makina.
Hindi, ay, motor. Hindi, nagana rin yung isang motor.
Oo.
Ano, naghanap pa ako ng ano.
Na.
Capacitor.
Oo, capacitor.
Yung pinakita ko sa'yo kagabi na ten plus four.
Ah, uh, dyan.
Meron ka ba dyan?
Meron dyan na kwan.
Hindi ka nga dyan.
Doon, halongkatin mo dun sa baba.
Hindi, hindi. Dito?
Ah, uh,
Ako control.
yung kanya, yung wash.
Oh, no, oh.
Dalawa sila.
Dalawa yun, yung dalawa.
Ah, single lang ang nandyan. Lagyan mo ng ten tsaka kwan. six. six ba yun?
ten plus four.
Eh, four?
Oh, ten to. ten.
ten tsaka four. Dalawang capacitor na lang gamitin mo. Du, kaya ko yun, dual.
Ay, magana yung mukha mo, puro ka pa pera.
Kaya ko yun, dual yun. Malalaki isa lang yung kwan.
Capacitor. ten plus four kasi inaano ko daan lang. Kaya pag ginanyan ko yung ano, kahit yung pabigat lang na ito, may, hindi niya kaya.
Ah. Saan ko ba nilagay? Eh, dyan o, diyan, tingnan mo rito, nakakalat yan. Sa mga box.
Hindi niya kaya, hindi kaya ng ano, capacitor na ito.
Pag gano'n ang sakit, capacitor yun.
Laga.
Wow, ang ganda ng electric fan niya.
May electric fan pala yan?
Ang ganda oh.
Oo nga pala, no.
Easy. Ito ang kailangan ko motor. Ito ang kailangan kailangan ko na motor.
Yung T V, dinaanan ko, tulog pa yung may-ari.
Wala.
Ano na lang.
Sandali ah.
Yun, meron. Ano muna yun?
Parang pwede yan sa pangkotse, ah.
Ha?
Eh, electric fan na yan. <chuckles>
Ang ganda. Ang ganda oh. Oh.
Hindi hindi nga mo yan. Ano pang ganito?
<laughs> Oo nga.
Matipid to.
Yung electric pa ako doon di ba ito?
Ang ganda. Full volts pa. Tama-tama sa solar. Oh.
Oo, kailangan mo yan sa solar.
Ano, wala pa naman. Kaya, pero pero kaya nga, wala kang tatarpulin yan.
Ay putang ina aluminum.
Nakabuklas nga ako niyan.
Ay,
Five volts.
Halos sa dami ng binaklas ko, ewan ko, hindi ko pa makabisado yung
visit na aluminum nga.
aluminum nga lang yan, tapos ang motor.
Puta.
Ang nakapanlumo yung motor dahil gagrinderin mo na napakatagal, tapos pagbukas mo, ganun, bubulaga.
Lugi negosyo to.
<laughs>
Ito yung nakakapagpalugi ng negosyo.
Aluminum lahat, pero may washing pa nga yun, ang tagal sa mag-chat sa akin eh. Yun, bigay naman yun.
Hmm.
Yung washing na yun. Dalawa.
Aluminum nga.
Aluminum yan.
Yan lang nagtampo na. Sorry, sorry.
Kaya pero ko ano tatak nito. Hanabishi pala.
Hanabishi. Branded to nga Hanabishi rin.
Ah.
In-endorse ito ni Iko, ni Big Soto.
Aluminum, Hanabishi.
Aluminum na.
Pati yung Condura na bagong labas, aluminum din.
Ah, aluminum na rin.
Oo.
Umabol na rin sa pagmanufacture.
Ang gagaling nila mag-ano eh.
Kasi
Ito ang heater niya.